Mga 3 weeks.
Ano nangyari sa'yo?
Nag-ano ko, nagbuhat ng mga paso na mabibigat. Tapos ano,
May narinig ka ba lumagatok sa balakang mo?
parang wala naman.
Parang wala ngayon. Pero ngayon,
Oo. Pero dahil nga nag-aano ko, yung nakaganyan ako sa pagka umaga, yung magsa-stretching ako, medyo nabawasan naman na.
Stretching, stretching. Sarap ba?
Medyo dati kasi ganyan lang masakit na eh. Ngayon ayan, medyo nakakaganyan na ako.
hindi pa ganong maabot. Pero at least kahit pa paano nag-improve.
Oo.
Eh, pero i-stretch ko nga eh.
Kasi pag yan hinayaan mo rin, nako, sigurado.
Hindi ko alam, feeling ko na naipitan lang yata ako ng ugat or ewan ko.
Minsan sa balakang.
Kasi nagsa-stretching ako tsaka
Tama, ano yun? Yung spinal nerve natin tinatawag o yung dyan sa lumbar sciatic nerve yan, yan yung mga nakukompress. Yan, yung mga yan. Naiipit yan nito pag nakompress tong mga tinatawag nating annulus. Okay?
Tsaka ang tagal ko din kasi nakayuko nun dahil nagtatanim ako eh.
Mm.
Yung balakang din niya, sarap daw.
Nagre-replant.
Sige, lahat yan i-reset na natin. Madali lang naman yun.
Pero nung dati, yung pati dito ko masakit. Oo, pag ginaganyan ko, hindi ko kayang ilapit sa katawan ko.
Sciatic nerve. Parang may maiksi.
Oo. Anong gagawin?
Oh, sige, upo ka muna, upo ka muna.
Ah, upo muna.
Yan. Patangkarin mo rin.
Oo, atake natin.
<laughs>
<laughs> Tangkarin natin si mami mo. <laughs>
Ang bango dito ah. Solid.
Ang baho.
Hmm?
Lalagyan ko sa inyo.
Sa mga baby pa, hindi pa yan ano. Pero pag ikaw ay 30 anyos pataas na, ang bango na niya, yan ang ano natin.
Oo, yan na nga pabango ko ngayon eh.
Ang pabango natin.
<laughs>
Bago pa yung higaan natin ngayon ah. <laughs>
Ano lang yan, ito matibay nga to.
Mm.
Pinapalitan lang natin ano. Heavy duty na kasi itong binili ko na to tayo.
Mm.
Pero yung mga ganyan, kita mo.
Mm.
Yan yung mga pang ano natin. Paglalabas.
Mm.
Folded. Mahirap dalhin doon, no? Hindi na fold. Okay, higa kang patagilid lang. Sisira kasi yung mga ganito pagka nasayara na ano,
Flower.
mga chemical tapos aircon. Lumulutong.
Mm.
Ay,
Ay, sarap. Okay.
ay, sakit, wait lang. <clears throat> Hindi, sige, okay.
Okay, relax lang. Yun, isa lang. Kabilang side. Magkaiba kasi yun eh. Dito naman tama ano sa pinaka pelvis. Yung dito, sa buong lumbar. Relax mo to. Ayan.
Mm.
Okay, relax lang. Yun.
Yan.
Dapa lang.
Sa bahay mo?
Dapa?
Opo, sakto niyo po yung mukha niyo.
Hmm?
Sige.
Yung ano?
Komportable ka na pag i-shoot mo yung mukha mo ng
Ng tao.
Oo, yan yung itsura ng sera, hawak mo.
komportable. Yun. Para yung leg mo hindi ma...
Para sabihin mo kay Kuya Santos, Nakawa ka na naman sa elevator.
Linta.
Relax lang.
Diba? Yan hita.
Sarap.
Sakit naman pag nilagyan mo ng asin yung mata mo.
Next time.
Yan, ito, may nerves na yan. Yan, sakit yan na. Naipit din.
Paano naisip?
Yan pa, kailangan.
Oy.
Ito, tapos ito, ito, tapos ito, baba, ganon.
<laughs>
Yeah. Normal lang sa tao kasi pagka
Pinanood ko muna lahat. <laughs>
tawag ito, pagka first time mo, naku, baka masakit yan. Pero kita mo, oh. Kita mo, nasaktan ka ba? Hindi.
Ako dati, yung dito ko yung hopeless na,
Taas niyo po yung balakang niyo.
Taas ako. Teka lang ah, hindi ako makataas eh.
nagpa-therapy nga ako ng 10 beses.
Okay, pababa.
Wala eh, nakita kita sa Saudi pa eh. Sana sana pumita dito. <laughs>
Nakarati na kita, di ba?
Oo, doon pa sa isang lugar, yung ano, maliit. Yung pumita, pag isang hatak lang, tapos.
Tapos na.
Walang kaya ako therapy yun.
O, inhale. Exhale. Sa una talaga matatakot kayo, lalo pag may naririnig kayo mga tumutunog-tunog. Ako, baka masakit yun ah. Baka hindi na makabalik ah. Hindi na O, diyan ka lang muna. Hayaan mo lang muna sumingaw yung mga... Tapos yan, 1 to 2 days para makakaramdam ka pa ng mga mild, mild muscle pain reaction. Pero 3 to 4 days, wash out lahat yung nararamdaman mo. Kahit ngayon man na, kumbaga loosen na yan.
Oo, medyo.
Maglulusin na yan. Hindi lang talaga kagad mape-perfect, lalo kung medyo may mga stress pa ng mga muscle at ligaments.
Sa'kin eh, 'pag umuupo din ako eh, kunyari nakaupo ako mga 30 minutes, 'pag bababa na ako ang sakit ng balakang.
Ngayon mo obserbahan. Lalo kung nasa kotse ka, di ba? Mag-congressional.
Oo.
O yan, abutin kayo ng mga isang oras mahigit yan. Gawa ng traffic. Eh, anong oras na ba?
Mga isang oras nga, biyahe.
Stress.
Ah, wala pang traffic. Pero pag bumiyahe kayo ng mga 4 na, 4:30, yan. Traffic na kayo. Sakto yun, isang oras. Dito kayo dumaan sa Uyo.
Doon nga.
Isa.
Relax lang. Okay, upo kayo, ma'am.
Pinahil ko muna ng konti yung sakit kasi dati hindi ko matupi-tupi yung binti ko.
Ngayon, oh, masakit pa ba? May nararamdaman ka pa?
Hindi ko pa alam na. Parang naano lang, bumagsak na lang. <laughs>
<laughs> Loose na yan, maglo-loose na yung mga solid. Basta yung mga cracking na yun, malaking ano yun, malaking epekto yun sa ano, sa balakang natin. Pagka bumalik yung mga facet joint natin dyan, talagang giginhawa ka ron. Kasi pag yun sumablay, hindi ka na makakaupo ng ganyan.
Pero hindi naman nangyayari dito yun. Planchado natin yung mga
Pero pwedeng maligo?
pectus. Bukas na.
Ay, hindi.
Ha?
Bukas na.
May traction eh. Magkaiba yung
Kahit mainit na tubig, bawal?
anong oras na to? Kung maliligo ka ng gabi, kunyari natutulog kayo mga alas 12, alas 11, pwede ka.
Ganun daw, yuko.
Oo, medyo mas mababa na.
Hindi, masakit pa.
Pero masakit pa din dito.
Ayun nga, 3 to 4 days, wash out na yan. Okay?
Pero nerves lang naman siguro yun, no? Kasi hindi ano eh.
Yung mga stress lang na ano yan. Mamaya wala na yan eh.
Ayan, mas
Pag napahinga.
Mamaya, mabigla na yan doon.
mababa na. Dati hanggang ganyan lang ako eh.
O, ngayon, oo.
Ano?
Oh, mas mababa na siya. Eh, paano to? Dapat everyday babalik kami.
Hindi.
Hindi na.
Ah,
3 to 4 days magpahinga ka lang, wala na yan. Tapos, pagising mo sa umaga,
Ayan, marunong siya na.
nga.
Oo.
O,
good morning.
Oo.
lakasan mo konti. 1, kabila. Yan lang.
Ah, pag anong ginagawa ko?
Tapos, yan lang. 1, 1, 2 lang. 1, 2. Yun lang. Tapos, haplosan mo lang. Hindi mo na kailangan bumalik. Hindi na natin kailangan therapy. Hindi naman kayo severe eh.
Mm.
One, ano lang, one shot delete lang yan.